Hi guys! For today's video ay manggugulo tayo guys ng mga nanahimik na mga nilalang dito sa mga pal- sa paligid-paligid lang guys. Ayan. May nakita ako ditong ano guys, oh, snail na baby. Tara guys at gulo-guluhin natin siya. Ayan. Akala niya guys hindi ko siya nakita. Ang daming kasalanan ng snail na yan kasi inuubos yung aking mga halaman. Ayan. Tusukin natin yung kanyang sungay. <laughs> Ayan. Sabi niya, storbo naman tong babaeng to. Pero bakit? O, diba? Wala kasi ako guys sa ano, mapagtripan ngayon. Sila ang nakita ko kaya pag di, sila na yung pagtitripan ko guys. Ayan. Tusukin natin yung pitpit. Yung pitpit, hindi naman dyan nalabas yung kanilang tae. Sorry guys sa mga kumakain. Ayan. Oh, doon naman nilalabas guys sa bunganga nila. Yung pader namin, puro dumi na lang nila guys nakikita. Wala pa nga isang taon na pinturahan yung ano namin, yung pader namin eh. Puro dumi nila. Tanggalin natin guys. Ayan siya guys, ganyang itsura niya guys. Oh, ayan. Ayan. O, diba? Tinanggal ko siya sa pader. Tapos ibabalik natin guys. Ayan. Ay hala. Ayaw na guys. Nalaglag na. Sorry naman. Tapos meron pa tong isang napakalaki guys. Ang taas-taas na niya oh. Inakyat niya yung ano namin oh. Asar-asarin din natin tong malaking ito. Bakit ba? Siya yung nag-uubos ng halaman ko dito eh oh. Ayan. Akala niya hindi ko siya mahuhuli. Huli ka! Ayan guys oh. Laki-laki niya, laki ng sungay. Asar-asarin nga natin. Ayan. Sorry kayo, wala akong magawa. Kaya yung pinagtripan ko. So, ayan guys, ang lalaki ng mga snail dito guys. Kung pwede lang kainin to eh. Pero ew naman, nakainin to. Nakain naman ako ng ano ga, ng kuhol, pero hindi itong ganitong klase ng kuhol. Ayan. Ayaw talaga guys. Oh, umaakyat pa siya ng umaakyat guys. Nakapatong na nga ako sa ano niya, ni sa upuan. Ang taas na ng inakyat niya, oh. O, diba? Grabe, oh, diba? Sana all marunong umakyat. Ah, diyan nga dati yung ahas, eh. Ayan, di ba ang taas na niya? Oh. Tapos meron pa dito guys, oh, sa ibaba ng pader. Hala, bakit dala-dala na niya yung dumi niya guys, oh. Pasan-pasan niya guys.
Ayan yung pader namin. Ang dumi-dumi na. Naku lang malinisin ko pa yung pati dumi nila. Ayan, asar-asarin din natin siya guys. Ayaw niyang malaglag ko. Grabe yung kapit niya guys. Oh. Oh, tusok-tusukin na kanyang, kanyang puwet-puwet. Puwet-puwet-puwet na matulis guys. Oh. May kwento yung snail na to eh kung bakit dala-dala nila yung bahay nila eh. Kaso nakalimutan ko yung kwento ng mama ko guys. Pero totoo may kwento yan guys kung bakit ganyan sila. Meron din isa dito guys. Oh, na hirap na hirap ako guys. Silipin, nasa pinakababa talaga siya. Ayan, akala niya hindi ko rin siya makikita. Malaki ba naman ang mata ko guys? Oh, diyan. Diyan siya guys. Yun, di ba? Ayaw rin niyang malaglag. Mamaya, may gagawin ako sa kanila guys. So, ayan na. Ang Luzon, ang Visayas, at Mindanao. Small, medium, large ang laki nila guys. Ayan sila. Tingnan natin dito guys. Pagalawin natin sila. Antayin natin nga gumalaw sila guys. Wait, wait lang tayo guys ha. Bantayan ko lang sila kung sino yung mauuna na mabubuhay, na magagalaw sa kanila guys. Ayan, dito ko siya nilagay para mas malapit sa labas ng pintuan ng kusina. Para makita-kita ko sila guys anong gagawin nila. Kalokohan. Ito si Liit guys oh. Pasan-pasan na yung dumi niya oh. Ayan. Ito naman si Lucky. Second Lucky. Itong pinakamalaki. Ayan, di ba? Tatlo pa talaga sila. Ayan guys. Yan yung siguro mag-iina to guys. Mag-ama, mag-ina. Ama, ina, anak. Ama, ina, anak. Ayan. So, ito na guys. Gumagalaw na yung dalawa pero yung malaki hindi pa. Ayun. Yung ina, ayun. Lumayo na. Ito yung anak. O, gumagalaw na rin siya guys. Oh. Ayan. Wala talaga akong magawa guys. Kaya wala akong mapagtripan. Eh, sila na lang. Para may mai-premiere ako, di ba? Yan. Ayun, bilis naman nung ina na tumakas, oh. Yan, oh. Pero yung ama, ayan, nakabulagta pa. Sobrang laki kasi. Hindi na kaya yata yung katawan, oh. Yung bahay niya pala. Dala-dala niya. Yan. Oh. Ayun, nakalayo na talaga, guys. Ito, guma- medyo gumagalaw na yung ama. Pero yung ina, grabe ang layo na niya, guys. Ang layo na nang narating. Oh, ayan. Yung anak din, oh, sumusunod din sa ina. Yung tatay hindi na makaalis-alis sa anong pinaglagyan ko sa kanya. Ayan, na-stroke na yata, guys. Oh, ayan. Ay, ayan. Nakagalaw na rin yung ama. Ayan, oh, nagkalayo-layo na sila, guys, oh. Eto na yung anak.
Eto na yung ama. Ayun na yung ina. Ang layo-layo na niya guys. O, di ba? Layo na. Ang bilis ah. O, di ba? Magkakalayo na sila. Kanina magkakadikit lang. O, yun lang guys.